Sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur, arestado ang limang magsasaka na sakay ng minivan matapos maispatan ng otoridad sa loob ng sasakyan ang isang baril. Bigo ang mga magsasaka na magpakita ng kaukulang dokumento. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Kinilala ang limang magsasaka na sina alias Sabre, trenta'y kwatro taong gulang, lalaki may asawa, alias Raso, trenta taong gulang, lalaki may asawa, alias Kenji, kwarenta'y kwatro taong gulang, lalaki may asawa, alias Manot, kwarenta'y otso taong gulang, lalaki may asawa, at isang alias Gapor, trenta'y otso taong gulang, lalaki may asawa. Pawang residente ng Shariff Saydona Mustafa, Maguindanao del Sur ang sospek. Ayon kay Public Information Officer ng Maguindanao del Sur Police Office na si Police Captain Guispi Tamayo,
Nagsagawa po ang ating otoridad ng uh, joint checkpoint po doon sa Barangay Mother Poblacion ng Shariff Aguak, kung saan dumaan nga po itong uh, puting van na sakay itong uh, limang kalalakihan at uh, walang dahil nga po walang rehistro itong nasabing sasakyan ay uh, pinlockdown po ito at uh, sa regular procedure ipinababa po yung mga bintana at uh, yun nga po tumambad po in plain view yung uh, mataas na kalibre ng baril at uh, pinagpresenta ng uh, ating uh, authority yung dokumento para dito. Subalit walang maipresenta yung ating uh, mga uh, mga nahuli, no? Kaya ang nangyari po ay uh, nag- nagsagawa ng uh, further search doon po sa nasabing sasakyan at uh, yun nga po, nagresulta pa nga po sa pagkakakumpiska noong tatlo na glass shooter na pinaghinalaan ginamit doon sa ipinagbabawal na gamot, war belt, lighter, mahabang kutsilyo, pitong cellphone, pocket wifi, bag na may mga I Ds, at saka mga wallet nila. So yun po, kasalukuyan po ay yung pong ating uh, limang suspect ay nandoon po sa Shariff Aguak M P S habang inihahanda yung kaso laban sa kanila, samantalang nagdagdag naman po ng puwersa ng kapulisan doon para po sa seguridad. Dahil na rin po sa mabilis na aksyon ng ating otoridad ay hindi na po nagawa nila na gumawa ng anumang komosyon, uh, bagkus uh, sila po ay uh, nahuli na lamang po ng mapayapa.
tinukoy ng otoridad ang baril na isang M sixteen rifle, may kasama itong plastic magazine, kutsilyo, war belt, handcuff at tatlong cellular phone. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.